Saan pwedeng ilagay ang 100,000 na ipon? Una is, syempre, invest in yourself. Ito yung pinaka-best investment natin kapag in-improve natin yung sarili natin. Pwede kang mag-enroll sa mga online course, pwede kang mag-aral sa YouTube, pwede kang magbasa ng mga libro para mag-improve yung iyong kaalaman at yung skill mo. And dito nga, nakikita natin ang success eh parang iceberg, no? Yung tuktok lang yung nakikita natin, yung magandang view lang. Pero actually, sa baba niyan, eh, para maging successful tayo, kailangan harapin natin yung maging disiplinado tayo, hardworking, dedicated, and persistent. And of course, pangalawa, saan pa natin ilalagay yung pera natin? Pwede tayong mag-start ng business. Kasi compare mo sa pagiging empleyado, limited lang ang ating income, tali ang ating oras. Pero pag na-convert natin yung sarili natin from being employee to employer or pagiging entrepreneur, eh talagang magiging maganda ang source of income natin. May control tayo sa income natin at sa ating time. And of course, pangatlo, investment. Pwede natin ilagay ang ating 100,000 sa investment para mas lumago ito. And sample na lang natin dito, ang 100,000 kasi is 8,334 per month na ipon. So palagay na lang natin 6,000 a month ang naiipon mo. Kung natuto kang i-invest ito, na kumikita ng 12% per year ang interest, meron ka na after 10 years na 1.48 million, 'di ba? So kaya natin magkaroon ng milyon basta maging disiplinado lang tayo at talagang increase natin yung income natin para mas malaki yung kaya nating i-invest. To know more about savings and investment, i-message mo lang ako sa Facebook, Roann Celis Capistrano.